Simple operation, no? Kunwari na ilapag na natin yung solar panel dito, pati yung battery. So off muna natin lahat. Una yung solar, then yung battery. Okay. So sinalpak na natin yung solar panel at yung battery. Tama na yung polarity. So unahin muna natin yung battery. Tingnan natin kung tama talaga yung gawa natin. So kapag nag-ilaw, then nakita yung display. So ibig sabihin good ang battery natin, tama ang polarity. Pag wala, off nyo kagad. Then ito yung mismong solar panel natin. So kailangan positive, negative din yan, no? So pag power natin, kailangan lumabas yung solar panel na icon dito. Pag wala, o off nyo ulit. Okay? So power natin. So yon, may lumabas, no? So meaning yan ay good yung connection natin. Then yung icon ay nalabas na. Then yung arrow natin ay nagbi-blink, ibig sabihin nag-harvest na yan. So wala na tayong gagalawin dyan sa dalawang monitoring natin na yan. Then itong relay natin, once na may LED na nakailaw dyan, ibig sabihin may supply na itong wire natin dito sa relay. Ibig sabihin nakakontact na yan, naka-close na. Okay, so paano naman natin gagamitin yung appliances natin? So nakita nyo yung outlet dito. Okay, 220 yung output nito. So wala pa tong output hanggat hindi nyo pinapower ang inverter natin. So ito yung inverter natin na 1000 watts surge, then 500 watts ang continuous running. Okay, pero ang allowable ko lang dito is 70 watts na load, dahil ang battery natin ay 100 Ah lang, para hindi siya ma-drain agad at hindi mahirapan. So 70 watts lang. Pero pag malakas ang araw, hanggang 100 watts pwede. So kaya ako nilagay 1000 watts ay pag nag-upgrade kayo na mas malaking SCC, hindi nyo na kailangan magpalit ng inverter. Okay, so paano pag-power ngayon para magamit nyo to? So andito yung mismong power button natin para sa inverter, no? So merong green na LED, then may red na LED. Kapag green ang LED, ibig sabihin good. Then pag nagpa-flashing yung red, ibig sabihin merong error. So, power natin yung power button. Ayan. So good condition, ibig sabihin may output na to na 220. So lagyan natin ng load. Ayan. So ayan, magana na yung electric fan natin, no? Ayan. So itong electric fan natin, 30 watts total to. Pag ceiling fan lang is 20 watts. Then pag nilagyan natin ng ilaw ay 20 watts. Ayan. So ito good na good to sa setup natin, no? Pwede ito magdamag, walang problema. Kahit battery lang ang gagamitin nyo. Okay. Especially kung araw, no? Hanggang maghapon yan, walang problema. So yan, charging, no? Charging tayo, good ang system natin. While charging, nag-use tayo ng load. Okay. So yun, paano ay gamitin tong setup natin, no? So salamat sa pagtitiwala. Thank you, God bless.